Itinuloy ng libro ni Ezra ang mga kwentong nasa libro ng Chronicles. Sa Hebrew naman, magkasama sa iisang libro ang libro ni Ezra at libro ni Nehemiah. At ang dalawang ito ay naging source ng mga kwento tungkol sa history ng Israel mula 538 hanggang 430 BC. Tungkol ang Ezra sa katuparan ng prophecy ni Prophet Jeremiah na pababalikin ng Diyos ang mga Jews matapos ang 70 taon ng pagiging bihag sa ibang bansa, at nangyari nga ito. Natalo ng Persya ang Babylonia at iniutos ni King Cyrus ng Persya na pakawalan ang mga Jews at hayaang bumalik sa lupain nila. Bumalik nga ang mga Jews sa Jerusalem at binalik yung mga kaugalian nila sa pag-worship sa Diyos. Nakalista sa libro ni Ezra ang mga pangalan ng mga bumalik sa Jerusalem at Juda. Nandito rin yung mga letter at utos ni King Cyrus. May mga binanggit din tungkol sa mga gawaing pangrelihiyon gaya ng pagbabasa ng kautusan in public at ang pagbabawal sa mga Jews na mag-asawa ng mga taga-ibang lahi. Nakahati ang libro base sa ganitong mga pangyayari sa istorya. Una, sa utos ni King Cyrus ng Persia, bumalik mula sa Babylonia ang unang grupo ng mga pinatapong Jews. Pangalawa, tinayo ulit at inihandog ang temple kay Lord at ginawa ulit ang pagsamba sa Diyos sa Jerusalem. Pangatlo, pagkatapos ng ilang taon, isa pa uling grupo ng mga Jews ang bumalik sa Jerusalem. Si Ezra ang leader nila, isa siyang priest at expert sa kautusan ng Diyos. Katulong niya si Nehemiah na naka-assign naman bilang governor. Sinulat ang libro ni Ezra para tulungan ang mga Jews sa Jerusalem na maintindihan ang identity nila bilang bayan ng Diyos.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos.
Call his name.
God bless.
Jesus. Mountains move. Jesus. He's the rock, the truth, the flame. Yesterday, today, the same. Call his name.